Ngayon, sasabihin ng mga media, kaya lang kayo nandyan, bayaran kayo eh. Hoy, media, mediahan! Walang bayaran dito! Mahal namin ang pamilya Duterte! Bakit? Ayaw namin ng adik, kaya mahal namin si Duterte. Duterte, maganda siya magpatakbo ng lugar at ng ating bansa. Noong panahon ni Duterte, napakaganda pumunta ng ibang bansa, ipagyabang na isa kang Pilipino. Pero ngayon, nakakahiya na maging isang Pilipino sapagkat meron tayong Pangulong Bangag. Noong panahon ni Duterte, yang Manila Bay, puno ng basura. Dumating si Duterte, yang Manila Bay, parang sa ibang bansa na beach. Ang daming namamasyal. Ngayon, pumalit si Bangag. Parang CR na naman ulit. Panahon ni Duterte, ang mga adik nagsitaguan. Ngayon, bumalik ang adik na naman na presidente, lahat ng adik bumalik na naman. Nangampanya si Bongbong Marcos, anong sabi niya? Pag ako ang nanalo, 25 lang ang isang kilong bigas.
Ayan, yan, yan.
Naupo ang Bangag. Ang bigas ngayon 60, ang shabu bumaba. Ang pangako niya, bigas ang bababa. Ngayon siya ang naupo, mumahal ang bigas, bumaba ang shabu. Grabe naman yan. Ngayon, tignan nyo naman ang mga binoto nating Senado na mga alagad ni Presidente Marcos Bangag Jr. Kung makaimbestiga sila kay Sara Duterte, nung humihingi si Sara Duterte ng pondo, abay si Ira Hontiveros, yung si Risa Hontiveros, kung makaimbestiga, akala mo naman anghel. Eh ikaw ang tanungin namin ng Risa Hontiveros, yung kinurakot mo, yung ninakaw mo na 90 billion sa PhilHealth, saan mo pinunta? Tapos kung makaimbestiga ka, akala mo malinis ka? Isa kang crocodile na malaki. Tapos yung si Tambaluslos naman, Martin Romualdez na parang elepante. Yang laki ng tiyan mo, bawasan mo bago ka magpresidente. Wala nang uupo sa inyo, kaya lang kayo naupo sa Senado at sa presidente dahil sa kay Sara Duterte. Kung hindi lang kayo dumikit kay Sara Duterte, kahit kagawad hindi niyo makuha. Oo, wala kayong makukuha, wala kayong utang na loob. Yang tatay ni Marcos na si Ferdinand Marcos, ilang presidente ang dumaan, namatay ang tatay mo, hindi nila nailibing kasi ayaw ng taong bayan. Dumating si Duterte sa pagkapangulo, ipinalibing ang tatay mong bangag ka. Ngayon, ikaw ay dumikit kay Sara Duterte, nanalo ka dahil sa kawalang hiyan mo at wala kang utang na loob. Nung naupo ka, tinraidor mo ang pamilya Duterte. Ngayon, lahat ng anti-Duterte, alam nyo na ang meaning yan. Ibig sabihin, adik yan. Pag ang tao galit sa kay Duterte,